Let your money work for you. Na-experience mo na ba na yung pera mong pinaghirapan, pinagpuyatan, ay tumutulong sa'yo para dumaming pera mo? Dapat ang goal natin, kahit nasa abroad ka o dito sa Pilipinas, yung perang pinaghirapan mo ay kailangan nagtatrabaho para sa'yo. Hindi ikaw ang trabaho ng trabaho lang. Kailangan tinutulungan ka ng pera mo. So, para mangyari yan, meron tayong mga don'ts and meron tayong mga principles na pag-uusapan. Simulan natin sa don'ts. Huwag mong itago lahat ng pera mo. Kasi ang pera mo nakatago lang sa wallet mo, sa bahay mo, or sa bank account mo lang yan, hindi yan malaya. Ibig sabihin po yan, hindi siya kumikita. Imagine mo yung pera mo nasa box dyan sa kwarto mo. Nakakagalaw ba siya? Hindi, di ba? So, hindi ka niya natutulungan para lumaki yung income mo. So, pwede tayo magtago ng pera, pero huwag lahat. Kasi kailangan din naman tayo magtago ng pera natin, emergency fund. And of course, syempre, kasama na dyan yung nag-invest tayo, nagtatabi tayo para sa mga future needs natin. Pero, hindi lahat. So, pangalawang don'ts is, huwag ipautang lahat ng pera mo. Ibig sabihin, yung nakasave mo na hundred thousand, di ba may nangungutang sa'yo ng hundred thousand? Minsan ganun, di ba? So, pag pinautang mo lahat yan, siya po ang makikinabang. Yung pinautang mo para magtrabaho, yung pera mo, sa kanya napupunta yung gain o yung income. Ipinamimigay mo yung dapat privilege na meron ka. So imagine mo, kung inutang niya hundred thousand mo, tapos ginamit niya sa negosyo niya, kumita negosyo niya, kanino na napupunta yung kita? Sa kanya, hindi sa'yo. And third ay, huwag mo lahat ipambili ang pera mo. Kasi pag lahat ng pera mo ipinambibili mo, yung may-ari ng mga produkto na yan, siya lang ang kumikita. Ikaw na may-ari ng pera, pinaghirapan mo, walang bumabalik sa'yo. So yung tatlong yan, huwag na huwag natin gagawin para masimulan mo yung principle na let your money work for you. So anong gagawin natin? Ganito po, dalawang bagay. First, make your money your army. So pag sinabi nating army, yan ang nakikipaglaban sa field. Tama? They are fighting for you. So let your money fight for you. Hayaan mong everyday, ang pera mo nakikipaglaban to gain ten thousand, to gain twenty thousand, to gain thirty thousand. So nasa loob ka ng bahay, you are safe, pero yung pera mo nasa labas, nakikipaglaban sa negosyo, nakikipaglaban sa investment, nakikipaglaban sa ibang bagay. At pag-uwi niya at the end of the day, meron siyang dalang two thousand, five thousand, ten thousand na para sa'yo. Ibig sabihin, every peso is your soldier. So kung meron kang hundred thousand, meron kang hundred thousand soldiers na lumalaban sa'yo para magkapera ka. Pagpalagay mo lang sa soldiers mo, hundred thousand, yung fifty thousand hindi nanalo. So, meron ka pa rin fifty thousand na nanalo para sa'yo. So, second po, pero bago yan, kape tayo, kape po tayo. And of course, we're inviting you again. I-click mo na yan, ang ating YouTube membership. So, para magkaroon tayo ng iba't ibang benefits. And of course, subscribe sa ating YouTube channel, Doc Gigi Sunga. And may isa pa tayong YouTube channel natin, Negosyong Sari-Sari. And of course, and if you want to join our community, I M G Rockstar, para matuto tayo mag-invest at magkaroon ng other source of income and mag-avail sa Kaiser. Kaiser three in one po yan, may healthcare, life protection, and investment. P M na sa personal F B ko. Let's go, let's go. Okay, make your money your employee. So that is your second strategy. Yung iyong pera, nagiging empleyado mo. Alam naman natin yung empleyado, di ba? At the end of the month, merong sweldo. So, pag bawat pera mo, bawat peso mo is your employee, so at the end of the month, magbabalik ng pera sa'yo. So, instead na nakatago ang pera natin, gawin nating empleyado ang pera natin para at the end of the month, may additional money tayo. Your money is your army and your money is also your employee. Di ba? Ang ganda ng principle. Now, ganito, para makapagsimula tayo, question ko po sa'yo, how much is your income monthly or annually? For example, fifty thousand doc monthly or two million annually, one million a year. So that's more than eighty thousand a month. Now, this is my second question. How much is coming from your personal effort? Diyan sa eighty thousand a month na nakukuha mo, lahat bang yan galing sa effort mo? Pwedeng yes, di ba? Yes, Doc, lahat na yan pinagpaguran ko kasi ako ay empleyado o ako ay nasa abroad. So yung eighty thousand, hundred percent effort ko. Now, imagine if there is a certain percentage of your money that's working for you. Di ba mas magaan? Di ba mas maganda? At darating ang point na makakapagpahinga ka na, nakapahinga ka, nagkakape ka, pero may pera kang dumarating. So, eto na, mag-set tayo ng target. Etong target natin. Mula ngayon, hundred percent of your money is galing sa effort mo, employed and O F W. Tama? Now, from that money, itry mong mag-save ka ng at least ten percent for one year. At yung maiipon mong tigta ten percent na yan, in a year, yun ang gamitin mo para ang pera mo ay ninety ten. Ibig sabihin po, yung income na darating sa'yo, ninety percent from your effort and ten percent sa investment. Kasi yung naipon mong pera in one year na tigta ten percent, ipang-invest natin. So, para meron kang dividend at the end of the year. So, ang pera mo ngayon, yearly, ninety percent from your personal effort and ten percent from your investment. And second goal natin is gamitin natin ang eighty twenty principle. eighty percent galing sa personal effort mo, yung ten percent from your investment. And dahil patuloy kang nagsisave ng pera monthly, magkakaroon ka na ng, let's say for example, real estate. So, meron kang property na pinaparent, kahit dalawang door lang yan. So, monthly, meron kang income. And third na pwede natin gawin is seventy thirty principle na. seventy percent of your money galing na sa personal effort mo, and yung ten percent from your investment, ten percent from real estate, and ten percent pwede ka na magtayo ng side business mo. Maliit na negosyo na kumikita. So ngayon, patuloy na nadadagdagan ang income mo. Tatlo na, tatlong bahagi na ng pera mo ang kumikita para sa'yo. And ang fourth level naman is the sixty forty principle. sixty percent of your money is coming from your personal effort. Yung ten percent from investment, ten percent from real estate, ten percent from your business, another ten percent isahanap ka ngayon ng high interest investment. Kasi sanay ka na mag- mag-invest. So ngayon, mahanap ka na ng high interest or high yield investment. Hanggang sa marating natin ang tinatawag natin fifty fifty or fifty percent of your money galing from your personal effort, ten percent from your investment, ten percent from real estate, ten percent from business, ten percent from high, uh, yield investment, and yung ten percent mo pa maybe from your second business. So in that way, unti-unti po, yung perang dumarating sa'yo, nadadagdagan and galing na yon sa effort ng iyong money. Yun ang dapat nating maging goal. Dok, madaling sabihin pero mahirap gawin. Yes. Kaya nga meron akong tatlong principle na sasabihin sa'yo. First is to start small. ten thousand. Pwede natin yang i-invest ang ten thousand. Pwede kang mag-start ng mutualfund mo. Kaya nga like sinasabi sa community natin, kung gusto mag-invest sa mutualfund, we can help you po sa I M D Rockstar community. So monthly, pwede kang maglagay dyan. Eventually, magkaroon tayo ng income dyan. And second is, be consistent. Consistent ka lang sa pag-iipon mo. Gawin mong automatic yung pagsisave mo para sa investment mo. Gawin mong automatic ang pagsisave mo para sa real estate investment. Gawin mo automatic ang pagsisave mo para sa iyong business. So para unti-unti, may mga perang umaandar para sa iyo. And last po, number three is get bigger commitment. Example, mula sa iniipon mo dati na five thousand or ten thousand lang para sa investment mo dahil may mutualfund ka. So ngayon, dagdagan natin ng Kaiser. So ang Kaiser, sabi ko nga po, three in one yan, no? Meron niyang investment. Para sa dulo talaga, ito talaga yung mapapatunayan mo na during retirement, meron darating sa iyong pera. Ang pera mo na ang gumagalaw para sa'yo. Marami tayong pwedeng options. Basta ang lagi nating target, sa bawat kinikita natin, dapat merong part noon na nagtatrabaho yung pera natin para sa atin. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.